Hey mga Spark, kamusta kayo? At ngayon ay pag-uusapan po natin kung paano palaguin ang pagmamahal ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, peace pa! At ang unang paraan kung paano palaguin ang pagmamahal ng isang lalaki, bigyan siya palagi ng peace of mind. Yan ang unang paraan ka-inspire upang mas lalong lumago ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki. Palagi mo siyang bigyan ng peace of mind. Alam niyo, mga ka-inspired, sa mundong ito, mapalalaki o mapababae ay gusto ng peace of mind. At kapag yan ay nakukuha mo sa isang tao, mas lalo kang napapalapit sa kanya at mas lalo siya nagiging mahalaga sa iyo. Alam niyo, mga ka-inspired, lahat tayo naghahanap ng kapahingahan eh, ng kapayapaan. Kapag ang isang lalaki, natagpuan sa'yo yan, nararamdaman sa'yo yan, nararanasan sa'yo yan, at sa'yo lang, eh mas lalo kanyang mamahalin. Alam niyo, mga ka-inspired, sa mundong ito, sa napakagulong mundong ito, sa napakaingay na mundong ito, at talaga namang sa isang mundong punong-puno ng problema at pagsubok, eh naghahanap ng mga lalaki ka-inspired ng isang babae na magbibigay sa kanya ng kapayapaan. Ang isang malaking problema, maraming babae na imbis na magbigay ng kapayapaan o peace of mind sa kanyang boyfriend o sa kanyang mister, ito pa ang nagbibigay ng katoksikan, napakabungangera, napakareklamador, napaka-demanding, at kung ano-ano pang talaga namang ka-inspired pinagsabi na pinaparinig at napakaingay pa ng iba sa inyo. Talaga namang kaya lumalayo yung boyfriend mo sa'yo eh. Kaya iniiwan ka ng asawa mo eh. Kaya naghahanap ng iba eh. Kaya pinagpapalit ka sa iba. Dahil na rin sa bunganga mo, talaga namang ka-inspired. Huwag kayong maging ganyan. Ang asawa mo, ang boyfriend mo, ay bigyan mo ng kapayapaan ng isip at katahimikan ng paligid sa sa mga sikreto upang mas lalong lumago ang pag-ibig niya sa iyo. At ang pagmamahal niya sa iyo ay talaga namang laging sa iyo lang, ka-inspire. Pangalawang paraan, mga ka-inspired, kung paano palaguin lalo ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki. Marunong ka dapat magsabi ng no. Pangalawang paraan ka-inspired upang mas lalong lumago ang pag-ibig o pagmamahal sa iyo ng lalaking mahal mo. Talaga namang ka-inspired kung palagi kang yes ng yes sa kanya. Lalo kapag alam mong mali ang pinapagawa niya sa iyo. Tapos yes ka pa ng yes, eh bababa ang tingin niya sa iyo. Kapag bumaba ang tingin niya sa iyo, dahil sunod ka na ng sunod sa kanya, kahit na yung pinag-uutos niya o sinasabi niya ay labag sa loob mo, at alam mong mali o kasalanan, eh talaga naman paano lalago ang pag-ibig niya sa iyo? Dahil ikaw pa mismo lalo nagpapasama sa kanya at pinapakita mo lang na wala kang pagpapahalaga sa sarili mo, sa inyong relasyon. Kaya matuto ka magsabi ng no kung alam mo ka-inspired na ito ay makakasama sa inyo, lalo na sa kanya, lalo na sa iyo.
Alam niyo, kapag nakita ng isang lalaki na hindi kanya kayang kontrolin sa mga bagay na masama, eh mas lalo kanyang papahalagahan. Sapagkat sa umpisa, hindi maiisip ng isang lalaki na may karma yan. Pero pag nakita niya sa'yo na ikaw mismo ang pinagsasabihan mo siya, malakas ang loob mo, matapang ka, na ipaglaban ko noon tama, di ka laging yes ng yes sa kanya, eh talaga namang ka-inspired, makikita niya ang tunay mong halaga. Dahil hindi lahat ng babae ka-inspired ay ganyan sa kanya. Dapat maging ganyan ka. Huwag kang laging mahinang loob. Matuto kang magsabi ng no kung alam mong ito ay hindi karapat dapat sa inyo. Isa yun sa mga sikreto upang mas lalo kanyang mahalin, ka-inspired. Pangatlong paraan, mga ka-inspired, kung paano mas lalong palaguin ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki. Make him laugh. Yung sa Tagalog eh, patawanin mo siya. Yung pangatlo, ka-inspired, alam nyo, dapat napapasaya mo rin ang partner mo. Hindi palaging seryoso, hindi puro drama. Hindi laging puro pag-aaway, hindi puro pagtatalo. Kung gusto mo na magtagal kayo, kung gusto mo na mas lalong manatili ang pag-ibig niya sa iyo. Dahil kung palagi kayong ganyan, negative lagi sa araw-araw, eh lalayo ang pag-ibig niya sa iyo at mawawalang kanyang pagmamahal. At kapag nangyari yon, anong kaduluduluhan, maghihiwalay kayo. Ipagpapalit niya sa iba o iiwanan kanya. Kaya inspired, kung masaya ang isang relasyon, kung napapaligaya niyo ang isa't isa, eh malamang sa malamang titibay kayo. Ang isa mga sikreto upang maging matibay ang isang relasyon ay ang kaligayahan. Kung hindi na kayo masaya sa isa, dahil napaka-toxic na, rurupok ang pundasyon. At dahil doon ang pag-ibig niyo ay maglalahong parang bula. At ang pagmamahal niya sa'yo talaga namang ka-inspired mawawala. Kung ganon, ka-inspired, dapat huwag kang masyadong seryoso sa inyong relasyon. Dapat matuto kang magpaligaya ng partner mo. Hindi lang sa kama, kundi pati sa mga jokes ka-inspired, di ba? Matuto kang magbiro, matuto kang maging funny paminsan-minsan. Kulitin mo siya o sabihin natin biruin mo siya. Hindi laging kung ano-ano pinag-uusapan nyo. Hindi puro problema, hindi puro trabaho, hindi puro negosyo, hindi puro katoksikan. Dapat ka-inspired. Meron kayong oras sa biruan upang maging maligaya kayo. Mag-dirty talks kayo kung mag-asawa kayo. Talaga namang ka-inspired. Sa mga sikreto upang ang partner mo ay mas lalo kang mahalin. Pangapat na paraan, mga ka-inspired, kung paano palaguin ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki. Manamit na mapapawaw siya. Pang-apat ka-inspired na sikreto at paraan, talaga naman upang lalaking mahal mo ay mas lalo kanyang pahalagahan. Dahil ikaw mismo, ipapakita mo sa kanya na ikaw pinapahalagahan mo sarili mo sa pamamagitan ng pag-aalaga sa sarili mo tulad ng pananamit mo. Alam niyo, mga ka-inspired, kung minsan sa pananamit makikita kung pinapahalagahan mo sarili mo eh. Yung iba sa inyo, sinasabi pinapahalagahan ang sarili niya. Pero napaka-losyang naman kung manamit. O real talk lang. Sabi mo, mahal mo ang sarili mo. Sabi mo, inaalagaan mo ang sarili mo. Sabi mo, nagsa-self-improve ka. Pero tingnan mo yung ayos mo. Mukha kang ewan. Sabi mo iba, ka-inspired, di naman puro forma. Di man puro laging ganito, ganyan.
Ka-inspired, lagi mong tatandaan na laging merong kompetensya sa paligid mo. Lagi mong tulungan ng partner mo na laging maakit sa'yo upang di siya maakit sa tukso. Ka-inspired, alagaan mong sarili mo araw-araw, huwag kang magsasawa hanggang masanay ka, hanggang maging habit mo, hanggang maging ikaw na yan. Isang babae na nag-aalaga sa kanyang sarili at nananamit ng maganda para sa kanya. Ka-inspired sa mga sikreto upang lalaki ay talaga mas lalo kang pahalagahan. Pahalagahan mong sarili mo kahit sa mga sinusuot mo. Dapat yung mapapawaw siya. Dapat yung maaakit yan sa'yo. Dapat yung ipagmamalaki ka niya. Dapat yung talaga namang ka-inspired magagandahan, maseseksihan sa'yo. Upang lalaki yan ka-inspired na hindi maakit sa iba. Lagi mo dapat inaakit ang boyfriend mo. Lagi mo dapat inaakit ang mister mo. Upang siya ay talaga namang ka-inspired lumakas sa tukso. At laging magtagumpay sa tukso. At laging ikaw lang ang pag-ibig niya. At laging lumago ang pagmamahal niya sa'yo. Ka-inspired. Panlimang paraan, Max Inspired, upang lumago lalo ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki. Huwag maging masyadong needy at maging sobrang clingy. Panlima, Inspired. Alam nyo, pagpapakita yun ng kabaliwan at lagi niyong tatandaan na kapag ang isang lalaki, pag baliw ang tingin sa'yo, bababa ang tingin niya sa'yo. Sapagkat wala siyang dapat panghabulin sa'yo. At napaka-easy to get mo na kung makikita sa kanyang mga mata. Dahil, dahil ikaw ay sobrang needy na at sobrang clingy na. Talaga namang ka-inspired nararamdaman at nakikita ng isang lalaki sa babae. Kapag ito, hindi niya na dapat pang paghirapan dahil doon ka-inspire. Nagiging kampante ang isang lalaki. At kapag ang isang lalaki masyado ng kampante, eh talaga namang lumalapit ang tukso sa kanya. Sapagkat siya mismo ka-inspire ay nare-relax na. Hindi na siya takot. Bakit din siya takot? Eh lagi ka nang nandyan para sa kanya. Maya't maya ka may message, ikaw pa ang nagtatampo. Pagka matagal, pag matagal siya mag-reply. Di ba? Eh pinapakita mo masyadong baliw ka. Sobrang clingy mo pag magkasama kayo. Kung ano na pang sabi mo sa kanya na kabaliwan mo. Kapag eh, pagka hindi kayo magkasama, talaga namang tinatadtad mo siya ng message. Lagi kang nagpaparamdam, lagi kang available. Eh paano kanya mamimiss? Paano tataas ang value mo? Paano hindi mawawala talaga ka-inspired ang interest niya sa'yo kung ganyan ka? Talaga namang ka-inspired. Huwag kang ganyan. Huwag masyadong needy, huwag masyadong clingy. Dapat sapat lang. Kung umibig ka, dapat sakto lang. Kung magmahal ka, dapat ka-inspired magtira ka sa sarili mo. Hindi buhos-buhos lahat. Matutong gamitin ang utak, huwag laging puro puso. Upang hindi ka matalo sa huli. Sa samang sikreto upang mas lalo kanyang mahalin, ka-inspired. Pangalimang paraan, Max Inspired, upang mas lalong lumago ang pagmamahal sa ng lalaki. Huwag laging nakadepende sa kanya. Yung pang-anim ka-inspired na paraan upang lalaking mahal mo, mas lalo kang mahalin. Huwag kang lagi nakadepende sa kanya upang siya mismo hindi mahirapang mas lalo kang ibigin pa. Sapagkat kung lagi kang nakadepende sa kanya, ibig sabihin lang niya pabigat ka. At kung pabigat ka, mas lalo siyang mahirapang mahalin ka.
Pero kung siya ay talagang ka-inspired na gagaanan sa isang relasyon sapagkat kayo nagtutulungan, eh mas lalo ka niyang mamahalin. Sa isang relasyon, ka-inspired, hindi dapat nagtuturuan, hindi dapat laging nagpapabigatan, dapat team kayo, dapat partner kayo, dapat give and take, dapat nagtutulungan upang ang isa't isa ay makaramdam ng kaligayahan at kaginhawaan upang kayong dalawa ay hindi mahirapang magmahalan. Pero kung ikaw ay lagi nakadepende sa boyfriend mo o sa mister mo at lagi siyang stress sa'yo, stress sa inyong relasyon, stress sa buhay niya, dahil lahat-lahat pasan niya, paano siya magmamahal ngayon sa'yo kung ang lagi niyang nararamdaman ay problema? Hindi ba ka-inspired? Sa sa mga sikreto upang mas lalo ka niyang mahalin. Dapat matuto ka ka-inspired na maging independent at tumulong ka sa inyong relasyon. Ipakita mo sa kanya na may silbi ka, na tinutulungan mo siya, na talaga namang ka-inspired, hindi lang siya ang gumagawa ng paraan upang mag-work ang inyong relasyon. Mas lalo ka niyang iibigin ka-inspired kung isa kang babaeng may concern at may talaga namang may pag-i-initiate at may pagsusumikap hindi lang sa buhay mo kundi sa inyong relasyon, ka-inspired. Pangpitong paraan, mga ka-inspired, upang mas lalong lumago ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki, maging tapat. Pangpito, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, kung magiging tapat ka, eh, siyempre naman, sino bang hindi magmamahal lalo sa'yo pag ganyan ka? At kung hindi ka tapat, sino ba naman ang talaga mang tatagal sa'yo? Di ba? Ganun lang naman yan eh. Babaliktarin mo lang yan eh. Kabaliktaran yan, di ka tapat. Sa tingin mo, may magtatagal sa'yo? Siguro kung hindi ka pa nahuhuli, siguro kung hindi pa napupuno sa'yo, magtatagal pa sa'yo. Pero lahat ng bagay may hangganan. Lahat ng tao ay may limitasyon. Kahit ang pag-ibig niya sa iyong tapat at lubos ay mawawala kapag hindi ka tapat sa kanya. Sa buhay na ito, lalo sa pag-ibig at sa relasyon, dapat ka maging tapat. Kung gusto mo na talaga maging maligaya sa buhay na ito. Dahil ang mga nagiging maligaya at matagumpay sa pag-ibig ay yung mga babaeng tapat, at sa mga lalaking tapat, ka-inspired. So yung sa mga sikreto na dapat mong tandaan at dapat mong gawin at dapat mong isabuhay at lagi mong tandaan upang ang lalaking mahal mo ay lagi kang mahalin. Palagi kang maging tapat sa kanya. Huwag kang magsisinungaling upang lalaking magtiwala sa iyo at respetuhin ka at mas lalo kang mahalin, ka-inspired. Pangwalong paraan, mga ka-inspired, upang mas lalong lumago ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki, iparamdam na hindi ka palaging available. Yung pangwalo, ka-inspired, na sikreto at paraan upang mas lalo ka niyang mahalin at lumago ang pag-ibig niya sa'yo. Dapat iparamdam mo sa kanya na hindi ka palaging available sa kanya. Sapagkat kapag naramdaman ng lalaki niya na palagi kang available sa kanya, bababa ang value mo sa kanya. Mawawala ang interest at ang attraction. At kapag nangyari yun ka-inspired, iisipin niyang hindi ka na niya mahal sapagkat mawawala ang emosyon at mapapalapit yan sa tukso.
At kung ayaw mangyari yun ka-inspired, huwag kang laging available sa kanya. Isa yun sa pinakasikreto upang mas lalo kang mahalin ng isang tao o tumagal ang pag-ibig niya sa'yo, o lagi niyang maisip na mahalaga ka, o lagi niyang maramdaman na namimiss ka niya. At napakahalaga na namimiss ka palagi ng lalaki, at napakahalaga na palagi ka niyang nasa isip niya. Kapag hindi ka nasa isip niya, pag hindi ka niya namimiss, at nakafocus ang paningin niya sa iba, eh talaga namang delikado ka. Kaya huwag kang laging available, huwag kang laging mabaliw sa kanya. Magpaka-busy ka, maging independent ka, maging high value woman ka, magkaroon ka ng silbi sa mundo, maghanap ka ng pagkakabalahan mo, hindi puro lalaki, hindi puro love life, hindi puro kalandian, hindi puro chat, hindi puro text. Ka-inspired, matuto ka magpamiss sa kanya. Huwag laging magparamdam, huwag laging mag-message, huwag mabilis mag-reply, dapat, dapat nagpapaka-busy ka upang gawin niyang ginto ang oras mo. Ka-inspired, tumaas ang value mo sa kanya. Paramdam mo sa kanya hindi ka laging available sapagkat may value ka sa mundo. Sa sa mga sikreto upang pahalagahan ka niya at lalong lulubos ang pag-ibig niya sa iyo. Ka-inspired. Pangsyam na paraan, Max, para upang talagang lalong lumago ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki. Huwag maging bossy. Yung pangsyam, ka-inspired. Alam nyo, pag naging bossy ka, eh mahihirapang talaga naman ang inyong relasyon na magtagal. Kasi babae ka. Eh kung lalaki nga na leader na, tapos sobra pang bossy, hindi kayo magtatagal yan pagka ganyan. Kung tumagal man, napaka-toxic ng relasyon. Eh kung ang babae pa na dapat eh sumusunod lang din sa lalaki, o sa nagpapasakop sa asawa niya, base na rin sa Biblia, tapos napaka-bossy mo, eh paano kayo magtatagal niyan? Mali na nga na ikaw yung maging bossy, o mali na nga na ikaw yung maging boss o maging leader, dahil nga babae ka, eh sobrang bossy mo pa. Hindi ka lang basta boss eh, bossy pa. Eh talaga naman ka-inspired kapag ganyan, lagi ka mag-aaway. Dahil feeling mo ikaw lagi ang tama. Dahil feeling mo ikaw ang boss. Kababae mong tao ay magpasakop sa asawa mo. Utos ng Diyos na magpasakop ang babae sa lalaki. Oo, dapat pakinggan ng babae sa inyong opinion, suggestion at idea. Pero ang lalaki pa rin ang leader ng relasyon. Matuto kang rumispeto sa mister mo, matuto kang rumispeto sa boyfriend mo, sa lalaking mahal mo, upang magtagal kayo. Pero ngayon, ka-inspired, baka sabihin ng iba eh, ka-inspired, eh yung partner ko lalaki, puro naman mali ang desisyon. Napakasama ng iniisip, napaka-negatibo, mahinang klaseng lalaki, at talaga naman ka-inspired, puro bisyo, at puro kahalayan, o sabihin natin ang naiisip ay masama. Anong gagawin ko? Susundin ko ba siya? Eh, ka-inspired, may, meron kang isip. Susundin mo ba yung ganon? Siyempre, hindi mo susundin yun. Ang pinupoint ko dito, kapag tama naman ang lalaki, eh, sumunod ka. Ang problema sa iba, tama naman yung mister, tama naman yung boyfriend, okay naman yung plano, okay naman yung sabihin nating ambisyon, okay naman yung plano, okay naman yung iniisip. Matigas pa rin ang ulo ng babae.
Huwag kayong maging matigas ang ulo nyo, mga kababaihan, upang talaga namang hindi kayo lagi magtalo ng partner mo. Kapag lagi kayo nagtatalo, maglalaho ang pag-ibig niya sa'yo. Sa bandang huli lagi ang pagsisisi, hindi sa gitna. Kaya inspired, lagi mong tandaan yan. Oo, babae ka, napaka-emosyonal emosyonal mo. Pero lagi mo pa rin gamitin sana ang utak mo upang talaga namang magtagal kayo sapagkat sayang ang lahat ng panahon ginugol nyo sa isa. Yung iba sa inyo may mga anak na. Yung iba nakapagtayo pa ng negosyo. Yung iba matagal ng kasal, nagkaedad na. Marami ng apo. Ngayon talaga namang ka-inspired kayo pa ba kayo maghihiwalay? Dahil sa talaga namang ka-inspired katigasan ng ulo mo at talaga namang ka-inspired, napaka-bossy mo, huwag kang ganyan ka-inspired. Kapag mali, huwag mo sundin. Pero kapag nasa tama naman, sumunod ka upang wala kayong maging problema. At kapag kaganyan ka, eh mas lalo ka-inspired, lalago ang pagmamahal sa'yo ng partner mo lalaki sa inyong pag-iibigan ka-inspire. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po subscribe, click nyo po subscribe mga ka-inspired, at click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, humingi ng payo, i-message lang po sa aking Facebook, yung profile picture ko sa F B. Pag nakita nyo yan, message nyo ako. At ako po mismo ang magbabasa ng chat nyo at ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!